Magandang araw. Ito po pala ang aming lesson plan sa gagawin naming pagpapakitang turo.
Magandang araw sa inyong lahat. Bago tayo magsimula sa ating gagawin ngayon ay manalangin muna tayo. Ginoong Kier, panguluhan ang panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen! Muli, magandang araw.
Bago kayo umupo sa inyong mga upuan, maaari niyo bang tingnan ang ilalim ng inyong upuan kung meron ba kayong mga basura na makikita? Kung meron man, maaari ba ninyo itong pulutin at itapon sa tamang lalagyan?
Ngayon, bago tayo magsimula sa ating gagawin ay magtala muna tayo ng lumiban kung sino ba yung narito. Kung tatawagin ang iyong pangalan, ay babanggitin niyo lamang ang paborito niyong ulam. Kier, Jolvan, Nela, Angela, magaling dahil walang lumiban sa ating klase ngayon.
Para sa ikabubuti ng ating silid-aralan, magtatangka muna ako ng ating mga alituntunin. At narito ang ating mga alituntunin. Ang alituntunin na ito ay tinatawag na
tula.
Bawat titik ay mayroong kahulugan. Para sa titik na T ay tumulong,
U
ay umayos, laging makinig, alagaan.
L A Ngayon naman ay dadako tayo sa ating gawaing pagsasanay kung saan sasagutan niyo lamang ito sa loob ng 5 minuto. Huwag kalimutan maghanda ng isang apat na papel. Tapos na ang 5 minuto, maaari niyo na itong ipasok sa harapan. Ngayon naman ay tatanungin ko kayo kung may naalala pa ba kayo sa ating tinalakay noong nakaraang araw. Magaling, Jolvan, dahil nasagutan mo ang ating tinalakay noong nakaraan ay patungkol sa paraan ng pagbigkas ng tula.
Ngayon naman, dadako tayo sa ating paganyak na tinatawag natin na Sinech Itay. Para sa una, ang bawat grupo ay magpapadala ng isang kinatawan sa harapan. Pangalawa, magjajack en poy ang mga kinatawan upang malaman kung sino ang maunang sumagot. Pangatlo, ang panalong grupo ay bubunot ng tanong mula sa kahon at sasagutin ito. Pang-apat, kung mali ang sagot, may pagkakataon ang kabilang grupo na sagutin ang tanong. Panglima, ang grupo na makakuha ng tamang sagot ay magkakaroon ng puntos. Panghuli, kung walang makakuha ng tamang sagot, walang puntos na maibibigay. Para naman sa ating panuto sa laro, huhulaan kung sino ang sumulat ng tula sa pamamagitan ng pagbibigay ng pamagat.
Jack en Poy. Jack en Poy. Jack en Poy.
Okay, at ang mabunot niyong katanungan ay Sine Chikite, ang sumulat sa tulang Florante at Laura. Bibigyan lamang kayo ng 5 segundo upang sumagot. Okay, tapos na ang 5 segundo. Magaling! Dahil tama ang inyong kasagutan dahil ang sumulat sa tulang ang Florante at Laura ay si Francisco Balagtas.
Jack and Poy.
Magaling dahil panalo ang pangalawang grupo at sila ang bubunot sa katanungan. Para sa pangalawang grupo, ito ang kanilang nabunot na katanungan. Sine Chite ang sumulat sa tulang Ako ang Daigdig? Bibigyan din naman kayo ng 5 segundo upang sagutin. Okay, magaling dahil tapos na ang 5 segundo. At tama ang kanyang kasagutan na ang sumulat sa tulang ang Ako ang Daigdig ay si Alejandro G. Abadilla. Para sa panghuling, galing, pareho na kayo nakakuha ng tagli 5 puntos. Para sa final na round at huling katanungan, dito malalaman kung sino ang mananalo sa ating laro.
Jack and Poy.
Okay, dahil nanalo ang unang grupo, sila ang mabibigyan ng pagkakataon na sumagot sa panghuling katanungan. Okay, narito na ang kanilang katanungan. Sine Chite ang sumulat sa tulang Sa Aking Mga Kababata? Magaling! Dahil tumpak ang inyong kasagutan, makakuha kayo ng 10 puntos at kayo ang panalo sa larong ito. Magaling!
Ngayon naman, bago natin talakayin ang ating paksa, ay meron muna akong inihandang gawain sa inyo upang inyong sagutan. At maghanda kayo ng kalahating papel dahil sasagutan niyo ito sa loob ng 5 minuto. Basahin mo tula ng walang emosyon, pagkatapos basahin ito muli ng may damdamin at tamang ekspresyon. Sige class, sabay-sabay niyo itong basahin.
Ang puso ko'y nagmamahal sa gitna ng unos, di natitinag.
Pangalawa naman, basa yung may damdamin at tamang ekspresyon.
Ang puso ko'y nagmamahal sa gitna ng unos, di natitinag.
Ihanda ninyo yung mga papel niyo dahil sasagutan niyo ang mga katanungan sa baba. Ano ang naramdaman mo sa unang pagbasa? Pangalawa, may pagbabago ba sa ikalawang pagbasa? Sa loob ng 10 minuto ay sasagutan niyo na. Tapos na ang 10 minuto, maaari niyo nang ipasa ang iyong papel sa harapan.
Base sa ating ginawang gawain ay, ano ang napansin niyo sa ating ginawang gawain? Yes, Cyril! Ito ay patungkol sa tula. Tama. Yes, Jordan! Tama. Ito ay patungkol sa wastong pagbigkas sa isang tula. Ito ay mga damdamin. Yes, Dominic! Sang-ayon ka ba sa sagot nilang dalawa? Tingnan natin kung ano nga ba yung paksang ating tatalakayin ngayon. Ang paksang ating tatalakayin ngayon ay patungkol sa wastong pagbigkas ng tula.
Ngayon, dadako naman tayo sa ating pagtatalakay. Pero bago tayo magsimulang magtalakay, ay alamin muna natin ang ating mga layunin. Pagkatapos ng talakayan, ang mga mag-aaral ay inasahan na natutuhan ang wastong pagsusuri ng tono at damdamin ng tula sa pamamagitan ng pagtuturo.
Pangalawa, naibabahagi ang sariling opinyon sa wastong paggamit ng tono, diin at antala sa napakinggang tula.
Tatlo, nabibigkas ng wasto at may damdamin ang tula sa pamamagitan ng pagtatanghal sa harapan. Ngayon, dahil tapos na natin alamin ang ating mga layunin, magpapatuloy na tayo sa ating talakayan. Ano nga ba ang tula? Ang tula ay isang masining na anyo ng panitikan na malayang nagpapahayag ng damdamin at mahalagang kaisipan. Sa wastong pagbigkas ng tula, isinaalang-alang ang mga sumusunod: Ang antala o ang saglit na paghinto sa pagbigkas. Ito ay depende sa bantas na ginagamit sa pagsulat ng tula. Kapag guhit ang bantas, bahagyang titigil or pause. Ngunit kung tuldok naman ang ginamit ng bantas, titigil sa bahaging may tuldok bago magpatuloy sa pagbasa kung mayroon pang kasunod na taludtod o sakmang. Ano nga ba ang diin? Ang diin sa pagbigkas ng tula ay inilalapat sa salita o pantig ayon sa tindi ng damdamin ipinahayag. Pangatlo, ang tono. Ang tono sa pagbigkas ng tula ay maaaring mataas o mahina at payapa o mahinahon ayon sa damdamin ng emosyong ipinahayag. Panghuli ay ang damdamin. Ang damdamin sa pagbigkas ng tula ay pagpapakita ng tamang ekspresyon ng mukha, maaaring masaya o malungkot, may galit o pagmamahal. Ngayon, dahil tapos na tayo sa ating talakayan, maaari ko bang malaman kung meron ba talaga kayong nalalaman at nakinig sa ating talakayan? Ang Ginoong Joel Ban, maaari ko bang malaman kung ano ba ang ibig sabihin o kahulugan ng diin sa tula? Magaling dahil ito ay pang-apat sa salita o pantig na damdamin. Dominic, ano nga ba ang tono? Tama. Talaga nga nakinig si Dominic, no, sa ating ginawang talakayan. Jeric, ano nga ba ang damdamin?
Magaling! Talagang nakinig kayo sa ating ginawang pagtatalakay.
Dahil tapos na ang ating talakayan, dadako naman tayo sa gawaing paglalapat kung saan sasagutin niyo ito sa loob ng 10 minuto. Panuto. Sagutan ang mga sumusunod na tanong. Una, sa tingin niyo, bakit kaya ginagamitan ng tono, diin at antala ang isang tula? Pangalawa, ano ang maidudulot nito sa mga tagapakinig? Ops, bago niya sagutan ay mayroon muna akong iparinig sa inyo na isang tula.
Luha Mo, Aking Bayan ni Amado Hernandez. Lumuha ka, aking bayan, buong lungkot mong iluha ang kawawang kapalaran ng lupain mong kawawa.
Ngayon ay sisimulan niyo na ang pagsagot sa ating mga tanong.
Kung kayo ang gagawa ng isang tula, gagamitan niyo rin ba ito ng tono, diin at antala? May epekto ba ang wastong paglapat ng damdamin sa bawat linya ng tula na bibigkasin? Mahusay ang inyong mga kasagutan. Maliwanag na ba sa inyo ang tula? May mga katanungan pa ba? Magaling! Dahil lubos ninyong naunawaan ang teksto.
Para sa ating evaluasyon ay magsusulat kayo ng isang tula kung saan ay bibigkasin niyo ito sa harapan na may tamang ekspresyon ng gamit ng tono, diin, antala at damdamin. Sumulat ng isang tula na sumusunod na katangian. Gumamit ng tamang antala o paghinto ayon sa bagtas. Isaalang-alang ang tono o antas ng lakas o hina ng tinig. Ipakita ang tamang diin, pagbibigay diin sa mga mahalagang bahagi. Magpahayag ng wastong damdamin, emosyon batay sa diwa ng tula. Narito ang pamantayan sa ginawa ninyong tula.
Ngayon, dahil tapos na tayo, dako naman tayo sa ating takdang gawain. Gumawa ng isang tula na may paksang sarili laban sa lipunan. So, ito ang gawa niyo ng sarili ninyong tula na may paksa na sarili laban sa lipunan. Muli, magandang araw.
At Ginoong Jared, panguluhan ang panapos na panalangin.
Amen!